So, ayan guys, September sixteen tayo ngayon. Kakarating lang ni Ate Ann from Pinas, Fresh Pinas pa. Mangustin, alansunis, rambutan. So, ayan kami.
Tamis, ang tamis niya.
Ay.
Kumuha ka na.
So, ayan, saging, nahinog na. Tas, syempre, yung bigas kong mais.
Kasi, ano nga yan?
So, ayan, sure na sure si Ate Ann sa bigas kong mais.
Bigas na mais.
Nagdala siya na, oh, mais. Pang, maganda yan sa sugar.
Sa ilang bang ano, takal?
Tapos, ayan. Ah, damihan mo na.
Hindi ko alam, ikaw.
Tapos, ayan, daing.
Baka hindi magkasya dyan.
Oh, fresh Pinas pa talaga.
Ay naku, baka hindi.
Ay, durian. Anong durian yan, te?
Ang dami pero ang daming pagkain.
Ay, may durian pa siyang dala. Oh my God. Oh my God. Balot na balot. Oh, dalhin mo na yung isa. Dalhin mo na yung isa.
Mamaya na tayo, lagay mo lang dyan.
<laughs> Nagbabalate ka na.
Ibang lahi yung kasama ko.
Hindi kasi ito sa ano ko.
Oh.
Kasi hindi.
Oh, ayan.
Salamat.
Fresh Pinas pa yan talaga mismo.
Ayan talaga ang
Mm.
Mm. Oo, magbitbit ka dyan. Bitbitin mo. Kahit ilang piraso bitbitin mo dyan, Raquel.
Ano da, ano daw to? Rambutan.
Ito talagang Raquel namin, ang laging ano namin eh. Yan, super bait yan.
Ayan, ito sa atin.
Ito naman sinday namin singer yan.
Ng rambutan mo, te.
<laughs> Basta ang importante, Ate Ann, andito yung bigas mais ko. five kilo yan. Ito ang pinaka-importante ko, yung bigas mais ko.
Ako lang kasi mag mag-isa sa